Ang Petronas Towers sa Kuala Lumpur ay isa sa dinarayo ng mga turista. Kaya ito, pasyalan natin at higit pang kilalanin ang Malaysia.
4 na oras sakay ng eroplano mula sa Pilipinas ay mararating mo na ang Malaysia. Tulad ng Pilipinas, miyembro rin ang Malaysia at isa sa founder fathers ng ASEAN o Association of Southeast Asian Nations. Hindi kumpleto ang Malaysian tour mo kung wala ang selfie sa Petronas Towers o KLCC Twin Towers. Ang skyscraper na ito na may postmodern design ay may taas na 451.9 meters o katumbas ng 88 palapag. Alam mo bang ito ang pinakamataas na gusali sa buong mundo bago naungusan ng Taipei 101 ng Taiwan noong 2004? Ipinangalan ang Petronas Tower sa main occupant ng gusali, ang Petronas na siyang national oil company ng Malaysia. Kung traffic naman ang pag-uusapan, moderate lang ito kung ihahambing sa Pilipinas at sa iba pang mga bansa sa ASEAN. Ringgit ang tawag sa pera ng Malaysia. Ang isang ringgit ay katumbas ng 12 pesos. Pangkaraniwang komento rin ng mga turista dito, ang murang bilihin gaya ng pagkain. Kung sa Pilipinas ay aabot sa 100 pesos ang regular meal, dito ay naglaro lang ito sa 70 to 80 pesos. Mahigit 6 na dekada na ang pagkakaibigan ng Pilipinas at Malaysia. At dito na rin naninirahan at naghahanap buhay ang libo-libong mga Pilipino. Patunay ng malalim na pagkakaibigan ng dalawang bansa ay ang regular na pakikilahok ng Pilipinas sa economic activities ng Malaysia. Isa na rito ang Malaysia International Halal Showcase o MIHAS 2023 kung saan nabigyan ng opportunities ang maliliit na negosyante na maitampok ang kanilang mga produkto at higit pang mapalago ang mga ito kasama ang foreign partners.